Yan mga kaboy langoy. Jackpot na naman kami ngayong araw. Oh, meron kami partial na ten tons ngayong araw mga kaboy langoy. Assorted pa rin yung huli namin na skipjack na tuna mga kaboy langoy. Yung lambat masyado nang matigas. Dahil yung isda sumasabit na mga kaboy langoy. Yan mga kaboy langoy, mukhang aabot to ng fifteen tons. Salamat sa Panginoon at binigyan kami ng maraming grasya ngayong araw, mga kaboy langoy.
Dili na sad ni basta-bastang simbada mga kaboy langoy kay dagko na sad kayo ning mga tuna og tulingan, kaning mga yellowfin tuna ang tawag sa amo ani mga kaboy langoy, karaw sa amo sa mga Bisaya mga kaboy langoy. Ug mao ni ako mga kauban, kusga na sila mobira kay giparsyalan ni siya og fifteen thousand kilos mga kaboy langoy. Grabe gyud ni nga grasya. Wala pa may kabalo kung unsay dagan ani among pagbirada ani pukot mga kaboy langoy kay daghan jud ni kayo nga mga isda ani kay partial gud ni siya fifteen tons, mudagan pa ni siya mga twenty kapin mga kaboy langoy. Basta ingana na kay mga partial mga kaboy langoy, dili gyud ani malikayan ani among pukot nga muunlod jud ang mga pataw mga kaboy langoy, labi na sa maulay ang dulong kay ang dulong di mano ra man gud dito sa pagbirada mga kaboy langoy. Pareha ani o daghan nagtoy nakita niyo mga kaboy langoy og magsipa na sila silag panoy padong silalo mga kaboy langoy. Ah, napay puruhan jud nga maulay ang pukot ug maunlod mga pataw kagawa sa mga isda mga kaboy langoy kay ang diri sa ulin banda kinaistrobo man ang pataw mga kaboy langoy kay makina man ang magkuan diha kay karga katunga man ang birada namo sa pagkarga diri mga kaboy langoy. Mao nang ako mga kauban diri medyo kipaspasan na nila pagbirada pero dili gyud nila maabsan ang hamag sa mga isda kay tungod lagi sa kadaghan ani. Kadaghan ani kay nya puro dagko pa gyud ang mga isda mga kaboy langoy. Grasya gyud kayo no nga gihatag sa amo sa kaytas-an. Hinaot unta mi nga masaksis namo ni sa pagsipong ning mga isda ni nga walay mga kakulian mga kaboy langoy ba nga makuha gyud nimo namo ni sila tanan. Nindot man gud kayo mga kaboy langoy no nga masimbada nato ni tanang mga isda kay para one way diretso ang service ba, diretso uli nya pag-abot pag sa pantalan. Basta ingana na mga one way one way kanang kaisa ra gikarga ng service sa isda ba, isa lang kaadlaw gitrabaho og panagat ang mga isda, labas kay ang isda na mga kaboy langoy nya daghan mong buyer magukod. Basta mga ingana nga mga isda kanang kuha karong buntag nya ma-deliver maabot din pagkahapon, presko kayo mga kaboy langoy, hamis kayong panit sa mga tulingan ana og mga karaw unsa man na siya nga klase nga isda mga kaboy langoy. Og naa po ni nagpanagol nga gamay nga burot pero gamay ra kayo sa kabanyera ra. Ang daghan jud kayo ani mga kaboy langoy, mga kuan jud tulingan. Unya naay poy gamay nga panagol nga yellowfin tuna nga gitawag sa amoa og karaw sa mga Bisaya, sa uban mga kuan man sa uban pak-an mga kaboylangoy. Og dire mga kaboylangoy, ako to na lang putlon. Og salamat sa iyong suporta. Thank.